Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel kung saan tinatalakay ang mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. At bago tayo dumako sa isa na namang aralin sa araw na ito, gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng ating mga subscribers at viewers uh, sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta, lalo na sa mga grade nine students na patuloy na nanonood sa ating mga video lessons. Special mention, of course, sa lahat ng grade nine students and E S P teachers ng Mataas na Paaralang Juan Silaya, San Manuel, Pangasinan. Magandang araw at mabuhay kayong lahat. Nakatutuwa dahil nangangalahati na tayo sa mga lessons ng E S P nine. Thank God dahil nakarating na tayo sa pangsyam na module, ang paksa tungkol sa Katarungang Panlipunan. At sa araw na ito ay tatalakayin natin ang kahulugan ng katarungan, mga katangian ng makatarungang tao, at kung saan nagsisimula ang katarungan. Ano ang katarungan? Ito ang pagbibigay sa kapwa ng nararapat sa kanya. Ayon kay Doctor Manuel D. Junior, ang katarungan ay isang pagbibigay at hindi isang pagtanggap. Kung kaya, ang tuon ng katarungan ay ang labas ng sarili. Nangangailangan ito ng panloob na kalayaan mula sa pagkiling sa sariling interes. Kapag sinabing labas ng sarili, ang tinutukoy nito ay ang kapwa. Sa makatuwid, ang katarungan ay paggawa ng nararapat sa kapwa. At ano ang nararapat sa kapwa? Ito ay ang pagpapahalaga sa kanyang dignidad bilang tao. Kailangan kilalanin natin at igalang ang kanyang pagkatao. Ulitin natin, pahalagahan ang dignidad ng tao. Kilalanin at igalang ang kanyang pagkatao. Ganyan ang pagiging makatarungan. Okay? At bakit kailangan maging makatarungan sa kapwa? Dahil ikaw ay namumuhay sa lipunan ng mga tao. Ang pagiging makatarungan ay pagpapakita ng pagmamahal bilang tao na namumuhay kasama ang iba. Ayon nga kay Santo Tomas de Aquino, ang katarungan ay isang gawi na gumagamit lagi ng kilos loob sa pagbibigay ng nararapat sa isang tao. Ang kilos loob na isang makatwirang pagkagusto ay magpapatatag sa iyong pagiging makatarungang tao at sa pamamagitan ng pagiging makatarungan, sinusunod mo ang likas na batas moral.
Ano ang makatarungang tao? Isa kang makatarungang tao kung ginagamit mo ang iyong lakas sa paggalang sa batas at sa karapatan ng kapwa. Isinasaalang-alang mo rin ang pagiging patas sa lahat ng tao at itinatalaga mo ang iyong sarili para rito sa kabila ng napakaraming hindi patas na sitwasyon na nararanasan mo at maaaring minsan ay ikaw rin mismo ang may gawa. Ano-ano ang mga indikasyon ng makatarungan o hindi makatarungang ugnayan sa kapwa? Ang makatarungang ugnayan ay umiiral sa dalawang magkakapitbahay o dalawang magkapitbahay, magkaklase o magkaopisina. Makatarungan ang kanilang ugnayan kung hindi sila umaasa, walang kompetisyon, o hindi nag-aagrabyado sa isa't isa. Maaring hindi makatarungan ang kanilang ugnayan kung ang isa ay nagbibigay hadlang sa pamumuhay at buhay ng kabilang panig. Karapatan ng bawat isa na mabuhay at mamuhay ng hindi hinahadlangan o pinanghihimasukan ng iba. Kung nilalabag ang karapatang ito, mawawalan ng katarungan. Hindi nila ito magugustuhan at maaring magbunga ng gulo sa buhay ng mga sangkot. At sa bahaging ito ay pagnilayan mo ang iyong ugnayan sa iyong kapatid, sa iyong kamag-aral o kaibigan. Gusto mo ba na panghimasukan o dominahin nila ang buhay mo? O baka hindi mo namamalayan, ikaw pala ang nanghihimasok at nagdudumina sa kanilang buhay? Tandaan, ang pangunahing prinsipyo ng katarungan ay ang paggalang sa karapatan ng bawat isa, anuman ang ugnayan na mayroon ka sa iyong kapwa. Nagsisimula sa pamilya ang katarungan, tama. Okay? Sa pamilya mo unang naranasan ang mga bagay-bagay na nagbibigay sa iyo ng kamalayan tungkol sa katarungan. Sa tulong ng iyong mga mahal sa buhay, lalo na ng iyong mga magulang, ay unti-unti mong nauunawaan na nagiging makatarungan ka kapag iginagalang mo ang mga karapatan ng iba at isinasaalang-alang mo ang kabutihang panlahat. At malaki ang papel ng pagsasanay upang maging makatarungan ka. Ito ay nararanasan mo sa iyong pamilya.
Kung hindi mo ito nasisimulan at nagagawa sa pamilya, ang buong proseso ng pagiging makatarungang tao ay maaring mahirap para sa iyo. Upang mahubog sa iyo ang pagiging makatarungan, narito ang apat na aspekto ng pagsasanay sa loob ng pamilya. Ay ibig sabihin nito, yung mga pagsasanay na importanteng pagtuunan mo ng pansin, ito yung mga aspektong titingnan mo sa iyong sarili. Una, ipinaaalala ba palagi ng mga magulang mo sa iyo na kailangan mong gawin ang mga makatarungang bagay sa iyong ugnayan sa iba? Ginagabayan ka ba nila upang maiwasan mo ang mga hindi makatarungang gawain? Halimbawa, ah, huwag kang mambuli, huwag mong kunin ang pag-aari ng iba, magpaalam ka kung nanghihiram ka ng gamit ng iba. O, yan ang ilan lamang sa mga paalala. Naririnig mo bang mga ito mula sa iyong mga magulang? Ang ikalawa ay ipinauunawa ba nila sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng paggalang sa kapwa? Halimbawa, ah, tinutulungan ka ba nila na sanayin ang sarili tulad ng panghihiram ng isang bagay na pagmamay-ari ng iyong kapatid o kaya naman ay pagkatok sa pinto ng kwarto ng iyong kapatid bago pumasok? Tinuturuan ka ba nilang gumamit ng po at opo sa pakikipag-usap lalo sa mas nakatatanda? Ang paggalang ay hindi lang naipapakita sa pamamagitan ng salita kundi maging sa gawa. Tandaan mo yan. Pangatlong aspeto ng pagsasanay, nililinaw ba nila sa iyo ang pagkakaiba ng mga sirkumstansya ng iba't ibang tao, lalo na ang mga nakapaligid sa iyo? Pang-apat, tinuturuan ka ba nila ng pagiging mapagtimpi o pagkontrol sa sarili at pagsasaayos ng iyong mga pagkakamaling nagagawa sa ugnayan mo sa ibang tao? Ang apat na aspeto ng pagsasanay na ito ay ginagamitan ng iyong isip at kilos loob. Ang una at ikaapat na mga punto ay mga pagsasanay ng iyong kilos loob. Ang ikatlo ay pagsasanay ng iyong isip at ang ikalawa ay pagsasanay mo ng iyong isip at kilos loob. Kung sakali at may pagkukulang ka o mayroong pagkukulang ang iyong magulang upang masanay ka sa mga aspetong ito ng iyong buhay, ah, hindi pa huli ang lahat. Ikaw ay nasa grade nine pa lang at kasama mo pa ang iyong pamilya o yung mga guardians mo, kaya tibayan mo ang iyong loob.
Okay, kausapin mo sila tungkol dito at kasama sila, simulan mo ang pagsasanay sa sarili na maging isang makatarungang tao. At bago tayo magtapos, narito ang mga tanong na iyong sasagutin upang masubok ang iyong pangunawa sa aralin. Una, ano ang katarungan? Paano magiging makatarungan ng tao? At paano nagsisimula sa pamilya ang pagiging makatarungan? At dito na nagtatapos ang unang bahagi ng ating paksang aralin sa araw na ito, Katarungang Panlipunan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, panunood at patuloy na pag-aaral sa mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao at hanggang sa muli.